Hello guys, ito papunta na naman kami sa ano, laot para manisid ng gabi. Ah, ito. Manakbo na kami. Malayo-layo pa kasi kaya medyo maaga-aga kami. Medyo siguro abutin ng up to thirty minutes ang takbo mula rito, mula sa tabi hanggang doon sa pupuntahan naming spot. So, eto ngayon. Uh, nagta-travel lang kami. Kagaya pa rin ng dati, as usual. Sisisid kami. Walang dalang ano, hindi nyo makikita or, or hindi namin maipapakita sa inyo yung paano na yung papanain o huli nyo isda kasi wala kaming camera na pang uh, underwater. Ondong! Kamay-kamay muna dyan! <laughs> Ayan, tak-tak yung aming boat operator. Ayan, diyan kami nagmula sa bayan, sa, ba sa aming barangay. Ayan. Medyo maganda-ganda ang tema ng panahon. Medyo may alon-alon lang pero okay lang. Kayang-kaya ng bangka. Itong isang kasama kong divers, ayun. Tulog, namamahinga. At medyo ilang gabi na rin puyat. Hindi rin makatulog na maganda-ganda or hindi rin makatulog ng dire-diretso kasi nga dating ng araw, syempre, iba yung tulog sa gabi, iba rin yung sa araw. Kaya lang, kinakailangan maghanap buhay para sa pamilya. So, ito. Yan yung bayan ng uh, municipal ano ng General Luna, Quezon. Ayan ang bayan. Pinakang sentro. Dito naman, yan. Yan yung Hill Luna kung tawagin. Barangay. At yung sa amin, ayun. Barangay eight, Poblasyon. Maraming sakop na barangay itong barang, bayan na to. Parang nasa twenty-seven barangay ata to eh. So ito. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Tapos yun, yung lugar na yung, yung kung natatanaw nyo yung isla na yon, yun yung Mug, Mungpung o Mogpog kung tawagin ng iba. Marinduque na yan. Ito yung pinakang main ng Marinduque, yan oh. Yung malaking lupa na yan. Yan yung main ng Marinduque. Yan. Buwak, Santa Cruz, Yan. Tapos kung hindi, ay, hindi nyo kayang tanawin, hindi ko rin matatanaw halos eh kasi maulap. Ang kabilang dulo na yon ay Mindoro na. Mindoro. So ito, yung mugpog na yan, yung mugpog na yan, pag nakalagpas ka dyan, makikita mo na yung Sibuyan Island o part na ng Visayas. Yan. Tapos pag umuwi ka sa gawin na to, yung dulo ng Catanauan na yon, Catanauan yung pinakang dulo na yon, kung natatanaw nyo, pag nakalagpas ka dyan, matatanaw mo rin yung Aurora Quezon o San Francisco Quezon. So dito tayo, paikot. Yan, bayan ng Jean Luna. Yan, kung saan ko itinutok, yan yung bayan ng Macalelon. Sa unahan, yung pinakandulo ng maliit na parang dulo na yon, kabila niyan ay Pitogo, Quezon.